Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang intriguing comment ni Chloe San Jose, girlfriend ng two-time Paris Olympics gold medalist Carlos Yulo, sa isang post ng kilalang social media personality na si Senyora. Noong Lunes, March 3, 2025, ni-repost ni Senyora ang isang post tungkol sa patama umano ni Raquel Pempengco sa anak niyang si Jake Zyrus, matapos muling mag-trending ang librong I Am Jake. Sa nasabing post, makikita ang pahayag ni Raquel tungkol sa mga paratang sa kanya ni Jake sa libro nito. May caption itong "Walang utang na loob." Nirepost naman ito ni Senyora at sinabing, "May ganyan palang nanay." Ngunit ang mas nakatawag ng pansin ay ang komento ni Chloe sa post ni Senyora. "Meron pa akong kakilala, ganyan-ganyan din, Senyora." Ani Chloe. Agad namang sumagot si Senyora sa kanya. "Chloe, yan ka na naman. Kaya gigil sa'yo mga matatanda eh." Hindi malinaw kung sino ang tinutukoy ni Chloe sa kanyang pahayag, ngunit mabilis itong pinag-usapan ng netizens. May ilang nagsasabing ang nanay ni Carlos na si Angelica Yulo ang pinatutungkulan niya, habang ang iba naman ay nagtatanong kung may kinalaman ito sa ibang showbiz personalities. Ano sa tingin mo? May kinalaman kaya ito sa issue ni Raquel at Jake o may iba pang tinutukoy si Chloe? Ibahagi ang iyong opinion sa comments.